With seventeen affirmative votes, no negative votes, no abstention, House Bill four zero five eight is approved on third reading.
Matapos aprobahan ng Senado ang panukalang six point seven nine three trillion pesos na national budget para sa twenty twenty-six, susunod na ang tinatawag ng ilan na tunay na bakbakan, ang pagpupulong ng Bicameral Conference Committee na magsasapinal ng budget para sa susunod na taon. Dahil magkaiba ang bersyong ipinasa ng Kamara noong Oktubre at ng Senado kahapon lang, pag-uusapan ng mga miyembro ng BICAM ang mga pagkakaiba at magnenegosasyon kung anong bersyon ang mananaig.
For roads, bridges, flood control, and convergence programs such as S I P A G and B I P. The Department of Health.
Tiglabindalawang senador at kongresista ang miyembro ng BICAM.
Because we were going to make sure that the BICAM will be live streaming and no small BICAM.
Sa mga nagdaang taon, binatikos ang BICAM dahil sa mga inihahabol na pagbabago sa budget sa closed-door meetings. Kabilang dyan ang budget insertions para sa maanumalyang flood control projects. Dahil sa bilyon-bilyong pisong katiwalian, nag-commit ang Senado at Kamara na i-livestream ang BICAM ngayong taon. Nakaschedule yan mula December twelve hanggang fourteen o tatlong araw lang. Hirit tuloy ni Senador Kiko Pangilinan na isa sa mga BICAM members.
Adapt nila yung Senate version, tapos to kaagad. <laughs> Hindi naman natin pipilitin that they adopt our version. No? Biro lang naman yun. But uh, that could be one way of speeding it up.
Naniniwala si Pangilinan na malinis na ang Senate version. Dapat na lang daw tiyaking walang maipapasok na irregularidad sa BICAM. Sa Senate version, ipinagmamalaki ni Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian na higit ninety billion pesos ang idinagdag ng Senado sa bersyon ng Kamara. Kaya umabot na sa one point three seven trillion pesos ang education budget. Para yan sa bagong classrooms, feeding program, mas maraming scholars at child centers. Pero babala ni Basic Education Committee Chairman Bam Aquino, dapat bantayang mabuti ang BICAM dahil may nagpaplano umanong tapyasan ang budget para sa edukasyon.
Kapag may move or may motion na maslash ang education budget, umalma kaagad tayo. Di ba nag-caucus kami kahapon? Talagang binring up ko yon. Sabi ko, you know, may naririnig akong ganito, other people confirmed it. Sabi ko, te, manindigan tayo na hindi mababawasan yung education budget.
Ani Aquino, nangako naman ang ilang miyembro ng BICAM pati na si Senate President Tito Sotto na ipaglalaban ang education budget. Sa unang timeline na ibinahagi ni Gatchalian, by December seventeen o last day ng session iraratify o aaprobahan ang BICAM report. Pero kagabi sa plenary session, inanunsyo ng Senate leadership na sa December twenty-two na yan gagawin. Ibig sabihin, extended din ang session ng Senado at Kamara bago mag-Christmas break.
I and we, you know, and the President agrees uh, with me that uh, we will not uh, approve a bicameral conference committee report na summary.
Ayaw namin nun. Dahil doon pwedeng magkaroon ng milagro. What we will ratify is the enrolled copy already.
Ayon kay Sotto, sa bagong timeline, may isang linggo pa rin naman daw ang palasyo para aralin ang budget bago pirmahan ng Pangulo. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.